Ayan oh. Ayan yung sa likuran niya. Makikita niyo yung palad natin oh. Sakit na guys sa kahawak ng ano, kahawak ng puluhan nitong jackhammer. Tsaka dito naman, ayan, kunti na lang hanggang dyan. Punta yan doon sa dulo. Galing yan doon sa may dulo na yun. Sakit na na yung kamay natin oh. Wala pa naman tayong wiweldingin kaya tamang jackhammer lang muna kasi wala pa naman ibang gagawin dito eh. Wala pang mga wiring yung ano dyan, kikisamihan, kaya dito muna tayo sa tibagin. Di man tayo namimili ng trabaho guys. Kaya kung anong meron, trabaho pa rin tayo. Basta ang importante, di, wala namang nagbago sa sahod natin eh. Ganun, ganun pa rin naman eh. Kaya kahit anong trabahong meron, tira. Sobrang init dito. Yan na lang yung titirahin namin. Tsaka yung dito, okay na yan. Ayan guys, hanggang dito na yung video natin.